Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mommy Nica nyo. So for today's video, for today's ganap, sa mga kaganapang iyan ay papunta nga kami dito sa Crosswinds Tagaytay dahil magkakape-kape nga kami kasama ang mga GEN-Z. Grabe, napakaganda at napakaaliwalas dito, para kang nasa ibang bansa. Tingnan nyo naman ang view. Naghanap nga kami ng pagkakapihan namin, pumunta pa kami dito sa may bandang ibaba. Hindi naman masyadong malamig ang panahon dito ngayon sa Tagaytay kaya wala naman tayong masyadong nakikitang fog. Mas maganda ngang mamasyal dito kapag puro fog, talagang feel na feel mo yung moment na parang nasa ibang bansa ka talaga. Pumunta pa kami dito sa may bandang ibaba dahil naghahanap-hanap kami ng iba naming pagkakapihan. Magkakape nga dapat kami sa Starbucks Coffee kaya lang puro full nga. Nagkayayaan nga kasing ilibre kami netong ni Madam Candy. Ayan, si Tita Candy nyo, niyaya kaming mag-coffee. At syempre, hindi naman nagpahuli ang buntis. Naki-GenZ na nga lang din ako at nakisama sa mga ito para makapag-coffee-coffee ako with them. At ayan nga mga person, tingnan nyo naman ang view dito. Napakaganda, di ba? Kasama nga rin pala namin si Baste at ang kanyang Mama Joy. Ang gusto nga daw ni Baste ay Chicken Joy, kaya lang dito nga kami napadpad sa may Napa. Sulit naman ang pagpadpad namin dito dahil napakaganda. Sabi ko nga kahit hindi na kami magkape, basta makapag-picture-picture lang dito ay sapat na. Pangalawang beses na nga ako nakapunta dito dahil nag-picture-picture na nga kami dito last year. Pero ngayon ko lang talaga mai-experience mag-coffee-coffee dito. Kaya naman salamat talaga sa'yo, Tita Candy. Ikaw na ang Ninang Candy ng baby ko sa tummy. <laughs> Sa hinaba-haba ng nilakad namin pababa ay sa wakas nakarating na nga kami dito sa may Napa. Grabe, napakaganda din pala dito. Ngayon lang ako nakapasok dito. Doon lang naman kasi sa may Bukana kami nagpicture ng mga nakaraan taon. Ay tingnan nyo naman, napakaganda pala dito sa may Napa. Lagi nga kaming naandito, halos madalas nga dito sa Tagaytay, pero bihira lang talaga kaming mamasyal. At ito na nga sa wakas at nakagala din ng mga person. Tingnan nyo naman, napakagaganda ng view talaga. Why not? Ayan, coconut. <laughs> Pagkadating ko nga at pagkapasok dito ay hindi ko na talaga napigilang mag-video-video dahil napakaganda talaga ng paligid. Sobrang excited akong i-share sa inyo at ibahagi sa inyo ang mga natatanaw ko. Malamang sa malamang ay napakarami na rin talagang nakapunta dito dahil napakaganda nga dito. Pero sa mga hindi pa nga nakapunta dito at eto na nga, panoorin nyo na lang ang vlog ko at talagang mafe-feel nyo na rin ang moment. Mas maganda nga sana kung makapunta rin kayo dito dahil napakasarap talagang mag-relax dito. Talagang fresh air tapos malamig. Ay grabe, nakaka-refresh talaga. Malayong malayo sa mga air pollution, talaga mang sariwang hangin ang malalanghap mo dito.
Perfect na perfect din talagang magpicturan dito. Sulit na sulit mo talaga ang pagdayo dito dahil makakapag-pictorial ka pa. Saktong-sakto nga kinabukasan ay birthday na ng Ate Angel nyo. Gusto niya nga raw mag-pre-birthday photoshoot. Kesa gumastos pa, ang sabi ko ay dito ka na lang magpictorial o saktong-sakto, ang ganda pa ng view. Mabuti na lamang talaga magagaling din kumuha itong mga ka-GenZ namin. At ayan na nga, tapos na siya makapagpa-picture. Napakaganda ng mga picture niya. At eto na nga ang kinalabasan. O, diba? Ang sarap talaga mag-picture-picture dito dahil napakaganda talaga ng view. Maya-maya lang ay order na nga kami pagkatapos namin mag-ikot-ikot. Meron nga rin sila ditong mga cake. Ayan o, napakasasarap at nakakatakam talaga. Marami din sila ditong iba't ibang klaseng inumin, kagaya nitong mga wine. Ayan nga mga person, napakarami. Pumunta na nga kami dito sa may counter area dahil o-order na nga sila. Sabi ko nga sila na nga lang ang pumili kung anong gusto nila ay yun na rin ang kakainin ko. Gusto ko lang talagang mamasyal sa mga oras na yan dahil busog pa naman ako. Habang napili nga sila ng kanilang o-orderin, ito namang si Ate Chelsea nyo ay nakita ko dito. Nagmo-modeling pa pababa sa may paganto. At ayan nga, napaka-cute ng Ate Chelsea nyo. Pak! <laughs> Maya-maya lang ay tumunog na ang buzzer namin. So it means na nakaprepare na ang aming mga in-orders. At sila Ate Angel nyo na nga ang kumuha. Kami ay waiting na lang dito sa pwestong napili namin. Dito sa may bandang likod sa may labas ang napili namin dahil napakaganda nga talaga ng view dito. Nagpatulong na rin pala sila sa waiter na dalhin yung mga order namin. Baka hindi nga nila makayanan at matapon pa. At ayan na nga ang mga aming order. Salamat sa'yo, Tita Candy, sa libre. At ayan niya, ang sarap, grabe. Sulit naman at nabusog kami. Chocolate frap nga pala ang in-order nila para sa akin. Mga frap na rin ang in-order nila para sa kanila at iba't ibang ang flavor. Mabuti na lamang at tama sila ng flavor na napili sa akin dahil nagustuhan ko. Napakasarap, grabe. Ito namang si Ate Chelsea nyo ay gusto niya nga rin matikman itong pizza. Napakanipis nitong pizza na to pero napakasarap din. Sulit na sulit talaga. Tingnan nyo naman, happy-happy ang Ate Chelsea nyo for the food trip ang person. Saktong-sakto din talaga sa merienda time ang pagdating namin dito. At syempre, kumain din ako ng pizza para makatikim din si baby sa tummy. At eto na nga mga person, talaga naman to si Tita Candy, nagpahabol pa nga ng order ng mga slice ng cake. At talaga namang sulit na sulit, kahit maliit na slice lang ay napakasarap talaga. Hindi talaga siya nakapayag na hindi ko matikman yung mga cake. Grabe ang sarap ng mga flavors ng cake nila. Parehas, paborito ko yung flavor na na-order, cheesecake at chocolate flavor.
Maya-maya lang ay nagyakagan na nga kami pauwi. Hindi na nga kami nakapag-picture pa sa ibang spots, pero ito na lang yung mga naging picture namin dahil nga nagmamadali na kami dahil si Baby Baste nga ay nakikiuwi na. Ayan nga, may pailaw na yung Napa na signage dito at napakaganda nga. Unti-unti na rin silang nagsisimulang maglagay ng mga Christmas decor. Sigurado nga sa susunod ay mas maganda na dito dahil kumpleto na ang mga Christmas decor na nakalagay. Kaya naman sana ay makabalik kami dito ng mga ka-GenZ namin. At ayan nga mga person, nagpicturan nga pala kami doon. Ito nga ang mga naging picture namin. Sobrang na-enjoy talaga namin ang moment dito sa may Crosswinds Tagaytay. So hanggang dito na lamang for today's video. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. See you on my next vlog. Babu!